Okay mga bro, so ayan, so welcome back tayo, ano. So medyo malinis na. Wala, hindi na talaga kaya ni bro eh. Ayun oh. Siya naglinis na. <laughs> Sumuko na. Tapos yung head mga bro, bali nabuo na natin, hindi ko na pinakita sa inyo. So nagpalit tayo ng valve seal. So na nailatag na natin. So ngayon mga bro, ano bro, ready ka na?
Hmm.
Oh, game. So dito naman tayo mga bro. So dito naman tayo mga bro. So si bro daw yung kakabit.
Dito na pare.
Patingin niya. So dyan, mali.
Hindi, ibig sabihin, dalawa nga, pinunasan ko lang.
<laughs> So ang una dyan mga bro, ito muna yung medyo yung collar na ano. Una yon.
Pinunasan ko lang.
Yan. Goods. Goods na goods. Mm, baliktad. Oh, tama. Okay naman ito mga bro, magkabaliktad. Ano, wala namang kaso yan. Pero mas maganda kung paano nyo tinanggal, ganun din yung posisyon ng pagbabalik. Pero kung in case na mabaliktad nyo, ang labo. Wala kayong magiging problema dyan. Yan, tama. Yan. So yun, yun, ito mga bro yung isa.
Walang polarity din.
Oh, sa ilalim ng ano yan dito mga bro. Ayan oh.
Baka malaglag yung ano.
Okay lang yan. Eh ano, babaklasin din naman natin eh. Dito yan. Ayan oh. Di ba? O, goods na yan. Kahit dyan mo na muna ikabit. Tapos yung lining mga bro, ano na, inalatag na rin natin yan. Huwag na huwag nyo kakalimutan mga bro. Halos lahat ng motor, ano, halos lahat ng motor, mayroon talagang washer. Pero hindi lahat. Mayroon mga motor na walang washer. Yung clutch housing.
Ito, idol, hindi tinatanggal to.
Ay, tatanggalin yan. Pero lilinisan mo yan. Yan, tama yung sinabi ni bro. Ano, pag nagkakalas kayo ng mga uh, Wave one hundred, one two five, mas maganda tanggalin nyo yung strainer kasi nagkakaroon ng dumi yan. Dito, tingnan ko nga. Yun. Gaya nito mga bro. Yan. So tatanggalin natin yan kasi pagkakataon nyo na maglinis nito. Ito mga bro, mga ano to, yung mga clutch lining na napudpud na. Yung mga dumi-dumi. Ito yung trabaho nito para salayin yung mga dumi. Yan. So linisan yan.
Tingnan natin.
Linisan natin yan. Tapos kakabit na natin yan mga bro. Dali lang din naman ito mga bro. Ayan, oh, hindi na, hindi na kinaya na bro eh. So siya yung naglinis nito ano mga bro. Siya rin yung nagkalas. Siya rin yung magbabalik. Ako lang taga-video. Kita niyo mga bro yung piston nito ni bro. Ayan oh. Grabe. Hindi lang kita sa camera pero wala, labo kasi ang pangit kasi ng camera ko eh. Ayan oh. Ukab yan mga bro. Kaya yung langis umaakyat dun sa combustion natin, sa chamber natin ano. Ang problema kaya pag tuwing babaklasin na yung spark plug niya, mayroong langis. Yan. Tapos mga bro, dito sa loob mayroong washer. Yan, wag na wag niyo kakalimutan. Ito yun oh. Di ba? Ito, wag na wag niyo kakalimutan to. Dito yan sa gitna. Yan. Tapos ito dito.
Yun. Goods. Yan. Okay na ba yan? Tunay na.
Sabihin mo, disable goods.
Yeah.
Mali. Mali, disable goods.
Yan. Okay na yan. Tapos mga bro, pag nagbabalik kayo nito, uh, mas maganda nakapihit yung ating primary. Ano, huwag nyo ibabalik ng diretso lang. Mas maganda nakapihit ng mga kahit mga apat or tatlo. Nakaganito siya. Para mawala yung halinghing, ano. May tension kumbaga. Okay?
Pawala, patut pawala ba ito?
Hindi nyo pwedeng ganyan kahit yung iba kasi isa lang. Pwede rin naman yun kasi mayroon siyang ano eh. Pero mas maganda mga ganito mga bro. Ayan, ganyan. Tatlo, apat, pwedeng pwede yun. Okay. Yan. Pihitin mo muna bro.
Pitin mo muna. Isa.
Hindi kunti pa yan.
Yan, yan.
Kahit, kahit hindi siya, mga dadami-dami, eh, tanggalin mo muna. Mga ganyan, oh. Ayan.
Goods.
Goods. Yan, oh. Doon dun sinasabi ko sa'yo medyo mahirap sa may clutch. Pero pag galaw-galawin mo yan, pasok yan. Sige. Galaw-galawin mo, buddy. Ma- pasensya na kayo mga bro kasi madilim yung ano natin eh. Madilim yung position natin.
Camera.
Nasa gilid lang kasi tayo mga bro ng kalsada eh.
Madilim yung camera.
Ayan.
Goods na.
Walang Diyo. Ganun lang kadali.
Isang henyo.
Ang lupit mo talaga bro.
Hmm.
Isa ka ng henyo. O, ano na sunod? Ano ba natatandaan mo? Ha?
Ito.
Okay. Ano, sunod mo na yung ating clutch shoe.
Hindi pa pod po.
Yan. Sige. Yun, oh. Goods. Okay na.
Tornilyo.
O, mamaya, oh, lalak mo muna.
No.
Ayan mga bro. So, itong malaki, itong malaki mga bro, ayan. So, din dito yan sa may clutch. Ayan. O, di ba? Tapos, asan yung isa?
Yan.
Ayan. Outside. Una mga bro, yung, asan yung parang flower?
Wala namang flower to eh.
Ito, ito, ito.
Ito lang may flower.
Ito nga. Ay, hindi pala nakakatutok yung camera.
Isa wala.
Ito. Ah, ganito yan mga bro. Una muna yung laka. Ayan. O, game. Iyan, oh.
A few moments later.
Ito bro.
Paano tatanggal ito?
Kita mo tong mark.
Oo, oh, ayan, Mark.
Hmm. May mark yan dun dyan. Yan ang guhit, oh.
Mm.
Oh, kailangan tatapat yan. Ito na.
Mm. Ganyan.
Oh, ala yun ang mark, oh. Ito yung guhit, oh. Kita yung pataas.
Oh, ito. Oh, okay, okay.
Mm.
Sure ba yan?
Mm. Yan ay, oo.
Sure na yan? Hmm, eh, huwag mo muna isagad. Ipasok mo muna yung isa. Yan.
Ano ba yan?
<laughs> Ito.
Teka lang, nalilito ako eh.
Ah, eh, oh, ayan.
Dito, dito, dito. Pasok mo dito.
Yun. Alam nyo. Ayan, oh. Alam nyo. Kuha na. Good.
Hindi eh.
So, saka mo ito diin para hindi siya malaglag.
Hmm.
Laglag ba? Pag nalaglag, kailangan natin ng grasa hmm. dyan. Goods. Goods na goods na ba?
Asan na yung ano?
<laughs> So, yan mga bro, naibalik na natin yung crankcase cover.
Idol.
So, dito naman tayo. Ano?
Tanggal mo yung, yung pang ano, pang...
Nang.
Ito, baka malaglagan na naman.
Oh, game. So, dito naman tayo mga bro sa kabila. So, ikakabit na natin yung block. Game. Diyan ka. Okay. So, pagka ganito mga bro, unahin natin. Mas maganda na yung connecting rod natin nakaangat ng ganun para sa T D C. Ano? So, ngayon, ikakabit muna natin yung uh, paper gasket. Kuha ka dyan bro. Ayan, mayroon dalawang kasamang gasket yan mga bro, yung piston natin. So, paper gasket muna. Goods. Yan. Baliktad.
Tat. Yan, dali mo.
Baliktad. Baliktad pa rin. Nakataob lang yun. Ito, tinan mo butas. Kung saan dyan. Baliktad. Oh.
Ayun na.
Ito oh. Oh, saan ito nakatapat?
Gut gutom na, gutom na, pare.
Ay, oo ano.
Ay, wala ito.
Gutom na.
<laughs> Ano, papasaing na ako? Baliktad nga. <laughs> Ito yung sa kabila, oh.
Mga buddy, gutom na.
Hindi, nalilito ako eh.
<laughs> Ayun, nadali rin.
Nalilito ako eh. Hindi, siyempre, nalilito.
<laughs> Wala, madidipis na pala eh.
Nadidepress ako eh.
Oh, timing chain, wag mo isasagad bro.
Ano?
Ipasok mo na yung timing chain muna. Ayan.
Yun, no? Tapos yung yan, gusto niyan. Ibaba mo na muna yan. Yan. Tapos yung piston bro, lagyan mo muna ng piston na lock. Siya nga pala mga bro, yung piston natin, nailatag na natin yung piston ring, ano. So meron naman tayong mga video niya na step by step kung paano ilalatag.
Ano, gusto natin?
Ayan bro.
Saan?
Asa na ba?
Saan? Papa mo.
Yun. Ayan, yan sa may ano mo, plastic. Yan, wala pang pin yan bro.
Ay, ito.
Lagyan mo muna ng, hindi, yung lock.
Nasaan yung pin?
Pin lock.
Nasaan yung pin?
Piston pin lock.
Nasaan, idol?
Uh, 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 mo nga, andyan lang yan. Sa lagayan.
Ito.
Yun. Yan. Isa lang muna bro. Yan. Goods.
Meron ka ba?
Kaya kabit muna natin mga bro yung piston pin lock, ano. Bago natin ano. Bago natin ikasa. Yun, oh. Grabe. Medyo nalinisan na, na rin ng konti pero hindi siya ganun ka linis-linis mga bro kasi wala tayong masyadong madaming gamit eh.
Hindi lalagay ko na.
Eh, si bro lang naman yung naglinis niyan. Tunay na tunay na sa kanya. Long nose bro, hindi mo makakamayan.
Hmm?
Long nose. Asan yung long nose mo malapit?
Andiyan oh.
Dito. Ay. Ah, pistonin mo.
Yung pagkabit, paano pagkabit dito?
Hmm, ganun lang yan. Yan.
Ganyan mo lang.
Oo. Kahit anong diskarteng malupit dyan, basta makapasok.
Hindi, yung unahin mo yan.
Ayun. Tunay na tunay na bro.
Hmm.
Yan talagang napakalupit bro. Yan mga bro. So bali, nailak na ni bro. So, syempre, ayan. Yung piston natin mga bro, ano, uh, wag niyo mas basta ikakabit kasi mayroon tamang posisyon yan. Ayan, kung nakita nyo may R B B yung in. O, pag sinabing in, automatic intake yan. Okay? So nakaharap yan sa may karburador. Kasi yun ang intake. Doon ang gagaling yung air and fuel na hinalo ng karburador. In, kumbaga in, pag out, palabas naman sa tambutso. So intake, ibig sabihin nakaganito ang posisyon niya. Okay? Hmm, kabit mo namin.
Wait.
Yun, no?
Hmm, ganyan.
Yan. O, pasok. Tapos yung pin. Okay, baba mo lang. Yan. O. Yung piston pin. Ah, mahina itong isa. Di pa ready. Boklo. Kinagat na. Wala itong isa natin kasama, oh. Laging huli. Sige, papasok mo lang, bro. Wala, pasok na pasok siya dyan. Sige, malambot lang yan pag natamaan mo.
Hindi, nilalagyan daw ito ng ano eh.
Oh, mas maganda yun.
Grasa.
Yun ang mga teknikan talaga. Lagyan mo na ang pampadulas, kumbaga.
Napanood ko yun eh. Oh, tinan
Kanino?
Wow, smooth na smooth lang, oh.
mo, saglit lang oh. Oh, smooth lang.
Okay na yan. Oh, lock ulit.
Lock.
Hmm.
Kaso, lalagyan mo muna to ng para pagka nilagyan mo, hindi tumalsik yung pin.
Iyon, oh. Wala. Oo, problema yung pa nakapasok sa loob.
Kasi, <laughs> babaklasin ulit natin yan.
<laughs>
Diyos ko po, katakot-takot na naman baklasan niya.
Nawala pa. O, ganun lang mga bro, ano, kadali.
Ito.
Napakadali na, kayang-kaya nga ni bro gawin eh. Pin ulit. Yan, pagkatapos niyan, susunod natin yung block. Para maganda. Sige, okay lang angatin yan.
Eh, ito mahirap dyan.
Ganun lang, kung paano napasok yung kanina, ganun na din yan. Tunay na tunay na yan. Wala lang yung mga gamit ko talaga. Yan mga bro, so bali, naikabit na ni bro. Dali lang, ang lupit, ang lupit ni bro. So lagyan mo natin mga bro ng pampadulas yan. Pati yung block bro, lagyan mo yung block.
Ah, oo. Kasi para pagka daw inano, eh, dulas na dulas daw. Sama natin kasi medyo madumi.
Ano nangyari dito? Yan. Dapat in goods na goods ang ating timing chain. Yan. Pati ito, lagyan mo rin. Para tunay na tunay na nga.
Yan.
Medyo mahirap ipasok yan bro, gawa ng bago.
Oh, hindi.
Pero kayang-kaya mo yan.
Pag madulas, okay yan.
Oh, goods. Yan ang magda mag-uusok mamaya pagka ano.
Well,
Hmm, hindi lagyan mo ano eh.
Ayan, itong lang eh. Okay lang yan. Oh, game. Oh, goods. Pasok na natin mga bro yung ating bagong block. Siyempre yung position dapat tama. Yan. Oh, game. Tunay bro. Oh, yun oh. <laughs> Wala pa nga.
wala pa, idol.
Okay. Pisil-pisilin mo lang yung ano bro. Kung yung piston ring. Yan. Pisil-pisilin mo. Pasok sa kabila. Pasok sa kabila ulit.
Sa kanan.
Pasok sa kanan. Pasok sa kaliwa.
Ay,
<laughs> Pasok sa unahan. Pasok sa likuran. Yan. Oh, pasok na oh. Yun oh. Alam niya. Tapos hampasin mo ng paunti-unti. Yan. Mm, to. Yun oh. Wala niyo. Oo. Tunay.
Oo.
Goods. Pasok. Wala niyo. Hmm, dalawang kamay ah. Ano ka bro? Alam niyo dyan. <laughs> Goods. Ayan oh. Yung tayo ito bro, baka tumama yung guide. Kaya mahirap. Temo.
pwede rin. Ang kalagtutsa eh, kaya pala naman eh.
<laughs> Oh, konti, balik lang konti, balik konti, konti. Huwag mo lang hatakin, pukpukin mo pa unti-unti. Ayan. Oh, iangat mo lang yung guide, iangat mo. Wala pa, hindi pa, konti pa.
Nasira.
Hop, nasubrahan. Sige, iangat mo. Yun oh! Goods. Kasi mga bro, minsan yung guide tumatama.
Tagawak.
Yun! Smooth na smooth lang naman pala.
Kaya naman pala nakalagtutsa.
Kaya ako nagtataka nga ako.
Teka, wait.
Dapat dapat nung pasok na.
Wait lang. Pero ba't pasok na pasok na rin eh?
<laughs> Yan.
Ano ba ito? Sa taas, sa babaw?
Sa taas.
Babaw.
Ang alin?
Yung kadena.
Hindi. Tama yan, tama yan.
Ganyan.
Yan.
Ganyan.
Oo, tama yan. Eh, tas hawakan mo ito bro pa hindi gumalaw ang piston. Sige, pasok. Uy, oh, nagalaw.
Hmm?
Nagalaw.
Alin?
Yung piston <laughs> nasa ilalim.
Oo, ano ano.
Okay lang yan. Okay lang yan. Sige. Mapapaano lang naman natin yan eh. Mapapatas din naman natin. Hindi pa pasok yan.
Pasok na yan.
Pasok na ba?
Hmm.
Yung dawil.
Hmm.
Goods na. Oh, game.
Di pa.
Oh.
Ito yung dati dito eh.
Ikot, ikutin mo nga bro.
Ha?
May labing-siyete dyan ha.
Oo.
Ikutin mo.
Shit ba ito?
Ikutin mo nang papunta dito sa akin. Itatap natin mga bro, no? Gi. Gi, hawakan mo itong block. Op. I pinakamataas bro ha.
Hmm.
Gi. Gi pa. Mayroon pa eh, natitira eh. Gi pa. Op. Ano? Pagpababa na, okay na yan. Op.
Wala na eh.
Pababa na, oh, goods na yan.
Ulit, ulit.
Ha?
Ulit, one more.
Okay na yan.
One more.
One more ba? Okay.
Ito, pangit eh.
<laughs> Da, daing kamay eh. <laughs> Ito, sagad mo. Yung pinakasagad bro ah. Wala, wala, hindi, hindi makita eh.
Wala na.
Yan na yon.
Oo.
Tunay na yan. Parang mayroon pa ah.
Kasi ano eh, hindi buka eh oh.
Ha?
Hindi pa siya fix eh. Dito hindi pa siya fix eh oh.
Mm. Mm, game. So, ayan mga bro, ano. Ah, pagkatapos natin malagay yung block, yung chain guide. Ayan. Hindi, sa itaas mo, itaas mo.
Paano to pa?
Baliktad, baliktad. Eh, sungkit mo bro, hindi basta pinapasok yan, oh. Kumbaga, ang, ang pirsa mo, pababa. Pababa.
Ah.
Para may salpak mo siya dun sa tamang lagayan. Oh, game.
Ganyan.
Yan. Tapos dito nakalagay yung ito, yung usli.
Wala.
Okay.
Yan.
Yan! Oo. Swak. Goods.
Hmm. Tapos.
Head.
Tapos yung ulo. Yung head.
Hindi, ito, ito.
Mamaya yan, mamaya. Ayun oh. Kunin mo.
Yan oh.
Cylinder head mga bro, cylinder head. Nakauwang lang dito konti, gawa ng dowel pin natin, hindi siya totally lapat oh. Pero pagka hinigpitan yan, lalapat din yan. Oh, game. Salpak eh. Yung gasket muna, gasket muna.
Gasket.
Yung metal.
Ito.
Yan.
Nalagyan din ano. Hindi na.
Oh, hindi na, hindi na. Linisan mo lang. Wala nang dapat mga buha-buhangin or
Buhangin.
para tunay.
Ay, wala bro, naipit. Ay, ang kala ko naipit eh.
Good.
Yan, yan, yan. Kala ko ganun, no? Na ano.
Ah, ganito yan. Oh, game. Ah, na ganito yan.
Lang ito. Hmm.
Yan.
Sala.
Kabuyaw tayo. Okay, sala. <laughs> Hmm.
Hmm, good.
Tapos,
Tapos, ulo na. May dowel ba yan?
ito na.
Kulang nga ng isa eh. Dapat dalawa to eh.
Ayan, ayan, oh.
Wala. Mayroon ba dyan? Taon, tinan mo nga.
Meron, meron, meron yan. Meron yan.
Tinan mo nga yan, black.
Ito, ito, meron to.
Oh.
Ewan to, hindi mo pa binabaliktad. Baliktad din mo. Wala.
Wala.
Oh, kulang yan.
Patay.
Okay lang yan.
Ha?
Pero ang tama, wala talagang nilagyan. Oh, tinan mo. Oh. Yung unang nagbaklas niyan, hindi na naikabit.
Lagyan na natin ano, silicone gasket.
Hindi mo na kailangan silicone gasket.
Hawag na.
Ang purpose nito, para mas maganda yung lapat nito dito. Tapos ito hindi malaglag pag kinakabit.
Kaya nga.
Pero hindi mo kailangan lagyan ng silicone gasket ito kasi bago.
Ah, hindi na. Ayan o, nakabit na natin.
Kabit na! Kabit na kabit na yan.
Idol dynasty ka muna.
Ito ay. Okay.
Goods na goods.
Okay na.
Goods na goods.
Foreman.
Okay na purman. Yan. Ito ang ano dyan, kailangan mo matarget yung dowel pin na yan. Kasi yun ang mahirap ipasok yan eh. Pero napakadali hindi naman yan.
Wait. Ayan.
I.
Yan, natarget ng dawid
Wait.
I.
pin.
Natukod yung ano.
Yun ang ang ibig kong sabihin dyan.
Baka marumi ito.
Kailangan pumasok.
Baka marumi yun natin yung pantukod mo.
Pinagtulungan na po. Ah, bago block oh.
Nakapasok.
Hindi. Itulak mo. Tulak mo. Yan, yan.
Mm-hmm. Mm, good. Okay na, ibitawan mo na yan bro. O, ipitan mo na to ng bahagya muna.
Yan.
Ayan, para lumapat na.
Ito na pang-ipit ko itong ano.
O, okay, lagay mo na yung mga washer. O, para pumasok na rin to. Yan. Goods! Para ma-press.
Ito, dito. Kahit alin ba yung just taas.
Oo.
No, yung isa lang naman na iba dyan eh, no?
Oo, goods na goods na yan.
Ba't ba naiiba yun, idol?
Doon dumadaan yung langis.
Ah, ganyan ba yun?
Oo. Kaya may metal dyan na ano, na washer. Ayan.
Hmm, higpitan ko na ng dose.
dose. Gear, lagay mo na lahat. Pati yung nandito.
Para quality na. Pa paano nga muna bro? Kasi para yung lumapat yung sa baba. O, tinan mo, nakaangat yung sa baba eh.
Oh, sige. Ano unahin ko? Hindi to.
Yan, yung nasa taas.
Ito.
Oo, kahit yung nandiyan. Pero sabay-sabay no, paghigpit.
Oo.
Para oh, hindi lang isa lang para hindi ma-lost thread. Sige. Tapos yun, basta mga bro, tatandaan nyo lang din yung mga pinagbabaklas nyo, ano.
Hmm.
Para hindi ta, hindi nakakalito. Pero may nakuha kang tornilyo kanina.
Oo, oh, ayun nga yung sinasabi ko sa'yo. Ito ah, oo.
Ayan mga bro.
Sa inyo.
Wala yan.
Sinasabi ko sa'yo eh. Pares lang ba yan?
Go, pares lang yan. Hop. Hop. Goods. Yun. Higpit eh. Pati yung dose.
Dose.
dose ba yan?
Hmm.
Yun, oh.
Dose yan, boss.
Yan, bumababa na. Ano yun, bro? Sa baba naman bro. Kunti lang.
Baba to.
Yan. Para lumapat yung block. Hmm. Good.
Basta lang.
Yan. Goods na. Oh, hindi ka pa tapos. Meron ka pa yung kakabit. So, ayan mga bro, ano, wali na i-lock na yung, um, mahigpit na itong apat.
Oo.
Oh, oh, mahigpit na yung apat na lock sa stud bolt. Yung dalawang item ay mahigpit na. So, okay na mga bro. Yung timing chain na lang. Ay, timing chain. Yung timing gear. Yan. Ito naman mga bro, kaya kailangan nasa T D C yung ano natin, yung piston. Kailangan din masa timing din ito mga bro. Ay, ang mark na yan, ito, yung pabilog, dapat nakaharap dito sa, kita nyo dito sa ano, may nakausli yan, oh. Ayan, oh. So, dyan nakatatapat yan. So, meron nagtanong sa akin paano daw kung baliktad. Okay lang din naman. Gagana din naman yan. Kasi pabilog naman to eh.
Eh, teka nga sa'yo.
Ha? Hindi yan. May kasama nga yung block na binili ko. Hiwalay ang binili ko para sa gasket dito.
Oo.
Oh, gas, oh, mag, ayan. Hahaluin natin. Hindi, tatabi mo lang yan. Sa'yo yan eh. Malay mo, in-overhaul mo ulit mamaya pagdating mo. <laughs> Ayan, okay, pasok mo na.
Pagod.
Ala, kaka-enjoy naman.
Ano ba yun? Overall na lahat.
Oh, wala, alayo. Dito mo yan.
<laughs> Pag uwi mo ulit, overall ulit to.
Oh, gano'n na. Ako nga dati.
Wala yayo. Inam. Huwag kayo.
Tunay na ba? Oh, layo niya. Hindi. Ano, pasok mo eh. Sige, pasok mo mamaya. Babalikan kita dyan.